Magandang araw sa ating lahat. So guys, nandito tayo sa ibabaw ng bubong namin kasi gagawin ko is ibubulkasil ko itong mga ano, mga pinagpakuan kasi ano siya, tumutulo sa baba. So ako na yung umakyat ngayon kasi dati nung pinaayos ko doon sa mga panday, hindi naman inaayos. So it's just a waste of money and time and materials na ginamit. So wala ring kinalabasan kasi hindi inayos yung trabaho. So gagawin ko is ako lang mismo mag-ayos kasi mas maganda pa yung ikaw mag-ayos kaysa ipaayos mo sa iba kasi minsan may ibang panday na hindi inaayos yung trabaho. So guys, ito, yun yung kalsada namin. So ito yung taas ng bubong ng tindahan namin. So guys, ayun o. So tumutulo tong side na to. So kailangan ano yun, ayusin. Yun guys, oh. So ngayon ko inakyat nitong ano, itong hapon to kasi hindi na mainit. So yung init doon na lang banda. So dito banda. Hindi na siya mainit. So yun guys, sisimulan ko tong ano yun to mamaya. Maya-maya lang lalagyan ng Vulcaseal. So bumili ng Vulcaseal mga 6 na pouch kasi mas maganda yung pouch kasi hindi siya ano, messy pag ginamit. So igaganon mo lang, then malalagyan mo siya ng maayos. So yun guys, kailangan yung mga flashing din ito, lalagyan din ng semento kasi semento ito bukas kasi tumutulo na rin dito sa gilid-gilid. So kailangan lagyan ng semento to. So unahin ko muna yung guys yung ano, yung mga Vulcaseal muna sa mga pinagpakuan. So kailangan lagyan to. Isa-isa ko yan guys.
Yun guys, nilalagyan na natin ng mga Vulcaseal yung ano. Ito yung ginamit ko, yung mga butas. So, hindi tayo umaapak dun sa mismong yero kasi lumulundo. So, umaapak tayo dun sa pinagpakuan mismo. So, yun, kaya ingat-ingat tayong umano, umapak kasi baka mas lalong matanggal yung Vulcaseal sa bubong. So guys, nung pinaayos ko to, nung pinalagyan ko ng Vulcaseal to, tiningnan ko, hindi naman talaga nilagyan lahat. Parang minadali lang na ano, na paglagay ng Vulcaseal. So sayang yung pera ko na binayad ko sa labor, then yung materials, sa yung time, sayang kasi wala eh, ano, hindi naayos. So talagang kung may gagawin dapat, bantayan din dapat kasi nung dati hindi ako umakyat dito. Pinagkatiwalaan ko siya na siya na gumawa. So hindi naman pala inayos. Yun, ngayon tumutulo ulit. Kaya mahirap mag-ano talaga lang pag nagpagawa ka talaga, kailangan piliin mo yung mapagkakatiwalaan mo rin kung sino yung mahusay din gumawa. So ako kasi pagdating sa mga trabaho, gusto ko kasi pulido lahat magawa. Ayoko nang binabara-bara kasi sayang yung panahon, sayang yung oras, sayang yung pera na ibibili mo dun sa mga materyales na kailangan mo para dun sa ginagawa mo. So yun guys, so lesson na rin sa akin to na ayoko nang kailangan mamili ka rin ng gagawa. So ako kasi marunong naman sa lahat ng trabaho, lahat ng ano kaya kong gawin. So ginagawa ko, ako lang talaga gumagawa, hindi na ako nag-ano ng ibang gagawa kasi mas ano pa, mas pulido pang gumawa sa ibang panday talaga eh, or sa ibang gumagawa. Tubero, panday, semento, alam ko yan, mason. Alam kong gawin lahat ng trabaho, alam kong gawin. Kaya na minsan wala akong time gumawa. So minsan delikado rin umakyat. So ngayon pinagtiyagaan kong akyatin to, itong roof namin para maayos ko to kasi tumutulo na rin dun sa baba. So ayun guys, tapos na tayong maglagay ng Vulcaseal dito sa side na to. So bukas ito naman yung side na kasi medyo gabi na. So parang ulan yata. You know, medyo maambon dun sa banda doon. So dito, bukas tutuloy natin yung banda rito. So ito muna yung inano ko ngayon. Ito banda lang, itong side lang na to muna. So yun guys, so tapos na muna ngayon yung araw na to. So bukas naman guys, tatapusin natin tong ano, tong paglalagay natin ng Vulcaseal sa ano, sa bubong. So yun guys, hanggang dito lang guys, and magandang araw sa ating lahat.